Sige, simulan na natin itong ating ah, pagsisid. Meron kang mga material dito tungkol sa isang um, medyo mabigat pero importanteng paksa.
Oo nga eh.
Yung kalagayan ng ano, milyon-milyong Kristiyano na, alam mo yon, inuusig sa iba't ibang lugar dahil lang sa pananampalataya nila.
Tama. Mula kulong hanggang grabe panganib sa buhay.
At ang misyon natin ngayon, parang himayin natin mula dito sa hawak mo kung bakit yung simpleng dasal e nagiging lifeline daw para sa kanila. Parang ugnayan na nagbibigay buhay.
Exactly. At titingnan natin, hindi lang to basta um espiritual na exercise lang, no? Kasi sa mga source mo, tinitingnan to bilang isang anyo ng ah, sacred solidarity.
Sacred solidarity, parang malalim na pagkakaisa.
Oo, pagkakaisa na alam mo yung may ugat talaga sa history at theology ng faith. May mga term pa nga like bridge of breath na ginagamit. Interesting, di ba?
Oo no, bridge of breath. Sige, unahin natin yung konsepto ng uh, lifeline. Sabi sa isang source mo, yung dasal daw parang lubid, lubid na nagdudugtong, nagpapalakas sa mga kapatid nating um, sobrang hirap ng pinagdadaanan.
Oo.
At nabanggit din yung sa Gawa dose. Naalala mo yan? Yung paglaya ni Pedro sa kulungan dahil sa panalangin ng, ah, ng mga kasama niya.
Ah, oo. Classic yan. So parang sinasabi na hindi to bago.
So hindi pala bago. Pero paano siya nagiging lifeline talaga sa practical na level?
Well, tama ka, hindi bago. Kasi yung persecution mismo, nabanggit na yan, di ba? Sa John fifteen. Pero yung emphasis dito, yung pagiging isang katawan.
Ah, yung sa First Corinthians?
Oo, First Corinthians twelve twenty-six. Pag yung isang part daw naghihirap, damay lahat. So yung pananalangin, parang pag-recognition at pagpapatibay ng connection na yon.
Gets ko?
At ang ganda nga nung metaphor na bridge of breath, na parang yung bawat dasal natin, hininga yan na tumatawid, nagbibigay lakas, pag-asa, dun sa mga kapatid na nasa gitna ng um, matinding pagsubok.
Okay, ito yung ito yung particular na ano, nakakuha ng attention ko sa mga source mo, yung nasa Philippians one point two nine.
Ah, yes, Filipos.
Sabi doon, yung pagdurusa para kay Kristo, parang ipinagkaloob daw, tapos yung Greek word pa, charis.
Mhm. Oo, Charis.
Na siya ring word para sa grace o biyaya.
Aha.
Teka, parang nakakagulat to, di ba? Paano mo naman iisipin na biyaya ang isang bagay na, alam mo na, masakit at mahirap?
Ito na siguro yung isa sa pinaka um, malalim na point na dala ng mga material mo. Kasi binabago niya talaga yung usual na tingin natin sa suffering eh.
Paano?
Hindi siya simpleng, "Oh, malas ka." Kundi isang kaloob. Isang paraan daw ng pakikibahagi sa experience ni Kristo. Parang ganun.
Wow, okay.
At ang patunay pa nga, dito, ayon din sa sources, yung mismong mga prayer requests ng mga inuusig. Kasi madalas daw, hindi lang yung, "Lord, tanggalin mo na to."
Hindi lang paglaya.
Hindi lang, ang hinihiling nila, madalas, yung katapatan sa Diyos. Yung kakayahang magpatawad. Yung mahalin yung mga um, mismong umuusig sa kanila.
Grabe. Ang layo sa usual prayers natin, no, na madalas para lang sa comfort.
Exactly. Malaking challenge yan sa prayer life natin, di ba?
Oo nga. So kung ganito pala kalalim tong mga konsepto, yung solidarity, yung suffering as grace, paano natin to, ano, maisasabuhay? Meron bang mga practical na tips galing sa sources mo para sa iyo na nakikinig ngayon?
Meron naman. Sinasabi nga, hindi raw sapat yung basta, "Lord, bless mo po sila," ganyan. Mahalaga daw yung specific na panalangin.
Specific. Paano?
Kung kaya, alamin yung pangalan, yung lugar, yung sitwasyon nila mismo. Marami namang resources online, mga organizations na nagbibigay ng ganyang info para mas targeted yung dasal.
Okay, specific prayer. Ano pa?
Tapos, yung pinag-isang pananalangin, United Prayer. May power daw talaga pagsama-sama, tulad nga nung sa Gawa one two.
Ayon sa kwento ni Peter.
Oo, kaya yung pagbuo ng mga prayer groups, kahit online lang, malaking bagay daw yun. May synergy ika nga.
Pero, teka lang. Ang dating kasi, parang yung benefit para lang doon sa mga dinadasal natin. May effect din ba to sa atin, sa nananalangin?
Ah, magandang tanong yan. At oo, malinaw sa mga teksto mo na two-way street to. Definitely, napapalakas yung mga inuusig. Nararamdaman nila yung support.
Pero tayo rin.
Oo, tayo rin, tayo, na nananalangin, nagbabago rin daw. Lumalalim yung faith natin, lumalawak yung perspective natin tungkol sa global church, at um, natututo tayong mas mag-rely sa Diyos. So hindi lang sila yung tumatanggap, pati tayo may balik din sa atin.
Ganun pala. So, para i-wrap up natin, mula sa mga binasa mo, itong pananalangin para sa mga kapatid nating inuusig, hindi lang ito simpleng awa o simpatya.
Higit pa dun.
Ito pala ay isang active na pakikibahagi, isang spiritual na lifeline, ika nga, pagpapatibay ng sacred solidarity. At ito yung malupit, pakikibahagi sa isang experience na, ayon mismo sa isang source mo, maituturing na charis, isang biyaya.
Tama.
At siguro iwanan natin sa iyo na nakikinig ang isang tanong para pag-isipan, no? Hango doon sa concept ng bridge of breath.
Ano yun?
Kung isipin mo na bawat taimtim mong panalangin ay parang isang hininga, isang breath, na nagbibigay lakas at pag-asa sa isang kapatid na nasa gitna ng matinding pagsubok sa malayong lugar. Paano kaya nito babaguhin yung paraan ng pananalangin mo simula ngayon?